Guys, meron tayong gagawin ngayon. Ah, ayan. Ito yung mga luma kong spark plug. Ayan. Kita nyo, kinain na siya ng mga dumi. No, kaya wala na siyang ano, nagloloko na yung takbo. So ito guys, hindi na tayo bibili ng bago. So lilinisin lang to. Kaya bumili ako ng ganito guys. Ayan, bumili ako ng ganito guys. Parang toothbrush siya na steel brush. Ayan. So, gagawin natin para hindi sayang to. Lilinisin lang natin. Tapos kakabit natin bukas. Ito yung mga pinagpalitan ko eh. Ito yung mga pinagpalitan kong spark plug. Mahal to mga boss. Nasa ano, two hundred fifty ang isa. Yan, linisin lang natin yan. Yan, ganyan. Steel brush yan, steel brush. Yan. Para hindi na tayo bibili. Kakabit, ikakabit natin yan bukas, mga boss. Dati kasi nung di pa ako marunong mga boss, lagi, pagka na, pangit na yung takbo ng sasakyan ko, bumibili na naman ako ng bago. Yan, kailangan mawala yung ano niyan, yung parang mga bukol-bukol, yung parang kulugo. Yan. Kasi yun ang hindi nagpapa-spark. Tapos hindi natin makuha, kaanin natin ng matalas na may talim. Yan. Yan, para matanggal siya. Kagandahan ito, meron kang steel brush. Kasi kinakain niya lahat hanggang sa pinakailalim yan. No? Oh, malinis na naman siya. Tsaka yung clearance niya maganda. Kumbaga, yung clearance niya mga boss, sakto lang, tama lang yung clearance. Ah, hindi kagaya nito mga boss. Ayan o, wala nang clearance. Nakadikit na masyado. Ayan, nakadikit na masyado, makapal na masyado yung yung kanyang ano, tawag doon, yung sunog, yung sunog niya. So ito yung ano natin, no, finished product natin kanina. Ayan, nilinis ko na. Ayan. Although makikita mo yung pagkakaiba kanina, sobrang itim. Tsaka wala na yung mga kulugo niya. Yung mga kulugo niya kasi yung mga bilog-bilog na yon, yun ang hindi nagpapalinis, ay nagpapa-spark. So ayan, abangan nyo bukas mga boss, kakabit ko na yan. Okay guys, nandito na tayo, no? Uh, yung nilinis natin kagabi mga spark plug, yun ang uh, ilalagay natin. Hindi na tayo bibili ng bago. Actually, itong dalawang to. Ayan, itong dalawang to mga boss. Ayan. Ito. Bago lang to, naipalitan ko lang to nung nakaraang linggo. Ayan, dalawa yan. Tsaka to, napalitan ko nung nakaraang linggo. So, ayan. Uh, hindi na natin papalitan ng ano yan, bago. Kasi nga, yung dalawa, ito papalitan natin to. Yan, marumi na, ayan na na. Wala na, kalawang na talaga yan.
Papalitan natin to ng oil o-ring, no, para hindi siya, kayo makita, mapapansin nyo, makikita ba anak? Mapapansin nyo, lumalabas yung langis dun sa may spark plug. So papalitan natin ng bago. Ito, yan. Palitan natin yan. Tatanggalin na muna natin. Ito, isa-isa. Yan. Para hindi ako malito, no? Tinanggal ko muna yung battery dito. Tinanggal ko muna. Kita ba ba? Ito. Ito, lahat ng ginagawa ko, tututukan mo. Yan. Tinanggal ko muna yung battery dito para hindi mag-short. Yan. Tapos ito, papalitan natin. Ah, yan. Kita ba? Iniikot ko? Be? Yan. Tanggalin natin to. Palitan natin ng rubber. Kasi lumalabas na yung ano, lumalabas na yung langis. Bago lang to, nakaraan linggo ko lang inano. Papalitan natin to. Ito tong rubber na to. Nakikita ba, be? Ito, itong papalitan natin dyan. Yun, nalaglag na. Ito. Ito. Yan. Mali kasi yung nabili ko. Bilog yung nabili ko. Eh, supposedly ito pala. Dapat sa four K engine. Ayan, ayan. Kita ba, be? Nakikita? So, ayan lang yung lalagay natin dito. Para hindi lumalabas yung langis niya. Okay, tapos isikipan lang natin. Nakikita ba, be? Ayan. Ayan. So, lalagay na natin dito. Okay. Bunso, pahinga ka ng basahan tuyo dyan. Ayan. Yung medyo masikip lang ng konti. Huwag masyadong sikipan na ano. Okay. So, yung isa naman. Be, pahinga ang basahan dyan, be. Babalik na natin to. Ayan, o, pahinga isa. Yan, yung isa naman. Tatanggalin din natin. Oh, dito. Pag kung anong gina sinasabi ko na, yun ang tututukan mo, ha. Ayan. Tatanggalin din natin yan. Ayun. Huwag masyado kasing mahigpit. Oh, yung nakaraang naglagay na, ano, paglagay ako na spark plug, ah, hirap na hirap ako magtanggal kasi sobrang sikip. Ako rin ang may kasalanan. Dapat lang yung konting kagat lang, hindi naman yung sobrang, ano, ayan. So, gaya na nasabi ko nga, ah, uh, kapapalit lang to ng Yan. Papalit ko lang yan ng ano ng mga boss. Ng spark plug. Nakikita ba? Ayan, papalitan ko lang yung rubber. Ayan. <coughs> Yan, tapon ko na to dahil hindi naman to ano niya. Ito talaga ang design sa kanya. Ito. Ito, ito yung design talaga sa kanya. Yan. Yan. So, so yan, yan, ano ko na. Babalik ko na. Yan. Ang firing, ano nito, firing order nito, one three four two mga boss. So, para hindi, ano, hindi tayo naninibago, ay hindi din magkakamali. Kailangan one three four two. one three, one three four two. So, ayun. So, kahit kalasin-kalasin mo dyan, hindi ka malilito. Yan. Parang, alang medyo, ano, asa yung gamit ko, be? Medyo sikipan natin to. Tapat mo sa, sa akin, be. Tapat mo sa akin. Medyo sisikipan ko to, medyo maluwag, matatanggal. Saan na yan? Ito mga boss, oh. Sikipan ko mga boss, ha. Medyo, ano eh. Yan. Yan. Yun natin, ha. Yun. Yun. Oh. Okay na. Yun. So, kailangan kasi masikip. Ito. Medyo sisikipan ko rin to. Sikipan ko rin to. Yan. Konting-konti lang mga boss. Para <coughs> yan. Yan. Hmm. Yan. Yan. Ito mga boss, kita nyo, nilinis ko kagabi. Ayan. Bukol-bukol na yan. So, pwede pa natin gamitin to. Pwede pa natin gamitin yan. Matagal na to, pero bukol-bukol lang siya. Nilinis ko lang yun dito. Ayan, yung para ano, mag-i-spark siya. So, papalitan na natin din ng rubber to. Yan. Palitan na rin natin ng rubber yan. Ganda nito na sobrang tagal na nito mga boss. Ito kasi maganda sunog nito kaya hindi siya ano, hindi siya palitin. Dito lang sa kabilang pangit ang sunog.
Yan. Yan, boss, oh. Oh, iba na ang sunog niya. So, papalitan na natin yan. Ayan, oh. So, sobrang tagal na to. Hindi ko alam kung pwede ko panlinisan, pero wag na lang. Kasi, sobrang tagal na. So, ayan, oh. Sobrang tagal na to. Tapon ko na yan. Ito talaga, palitan natin ng <clears throat> mas maganda-ganda. Mas, yan. Ang importante dyan, mga boss, ito. Hindi yung ito. Pero kung mo kalawang na yung dito niya, tinapon ko na lang. So, papalitan natin yan. And then, papalitan din natin ng rubber. Ayan. Wala na, malutong na kasi itong rubber na to. Kaya ang tendency, lumalabas na yung langis.